Takot ka rin ba sa gagamba? Papaano kung sabihin ko sa iyo na mayroon pala itong mutyang dala-dala na maaaring hindi mo pa nga alam at ngayon mo pa lamang narinig? Isang bertud na mahirap hanapin, subalit marami namang tinataglay na galing. Kaya kung isa kang antingero o mahilig sa mga mutya o kaya naman ay nais mo lamang ng bagong kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Takot ka rin ba sa ilang mga hayop at insekto? Kabilang na nga ang mga gagamba o spiders. At normal lamang iyan, dahil ang ibang gagamba ay nangangagat nga o kaya naman ay nakakatakot ang hitsura. At ang pagkatakot mo nga sa mga gagamba ay tinatawag ring arachnophobia. Subalit kahit takot ka pa nga sa gagamba, ay batid mo ba na ang ilang lahi pala nito ay mayroong kakaibang mutyang daladala? Minsan ba ay nakakita ka na ng gagamba sa kisame o kaya naman ay sa dingding na mayroong daladalang animoy isang lalagyan sa kanilang tiyan, na naglalaman pala ng kanilang mga anak o mga itlog? Minsan pa nga ay kinukuha mo ito at binibiyak at humahanap ka ng mga numero na mainam nga raw itaya sa loto. Maaaring ang gagambang ito ay isa na ngang wolf spider. Ang gagamba na mayroong tinataglay na kakaibang mutya. Ano nga ba ang wolf spider? Sa pangalan-pangalan nito na wolf spider ay tiyak na ito ay nakababahala na. Binansagan itong wolf spider dahil sa gabi ito lumalabas upang maghanap ng makakain. At sa tuwing matatamaan raw ng ilaw o liwanag ang kanilang mga mata, ito ay bigla na lang kumikislap o lumiliwanag gaya ng mata ng aso o mata ng pusa. Madalas rin silang pagala-gala lamang upang maghanap ng pwedeng maging pagkain. Subalit di gaya ng ibang gagamba, alam mo ba na wala silang sapot o hindi sila gumagawa ng mga spider webs? Kung kaya naman, pati ang kanilang mga anak ay dala-dala na nga nila.
Ang mga wolf spider ay naninirahan sa mga yungib, sa mga sukib o mga butas sa lupa o mga tunnel. Subalit, maitatanong mo na nga siguro, alin ba naman dito ang mutya ng gagamba? Ang gagambang ito ay karaniwang naninirahan nga sa mga yungib o mga tunnel ay may kakayaang bumuo ng isang bertud gamit lamang ang kanilang mga laway. At ito na nga ang kanilang natatanging kakayahan na imbes na gumawa ng sapot, ay laway ang kanilang ginagawa at ito ay nagiging bato o fossilize kapag laon. At kung sakaling makakita ka nito sa mga butas sa lupa, ay kunin mo ito dahil ito na nga ang mutya ng gagamba. Subalit ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang mutyang ito buhat sa laway ng gagamba ay mainam na pang-akit ng swerte, sa buhay man o sa pagninegosyo. Mainam rin ang mutyang ito sa pakikipagkapwa-tao o kung ikaw ay isang influencer, public figure, o kaya naman ay politiko, upang magustuhan ka raw ng karamihan. Nakakatulong din ito upang makontra mo o masopla ang mga negatibong enerhiya sa iyong paligid. Hindi mo na kinakailangan pa ng orasyon para sa bertud na ito. Pasikatan lamang sa kabilugan ng buwan, ingatan at alagaan, ay magdadala na ito ng swerte sa iyong buhay. Parati itong dalhin saan ka man magpunta, isilid sa inyong pitaka o sa wallet o sa inyong mga bag. Subalit gaya ng lagi kong payo, ang lahat ng ito ay pawang mga gabay lamang at bisa buhat sa kalikasan na maaaring makatulong sa ating buhay. Subalit, nasa sa atin pa rin kung papaano tayo aasenso at papaano uunlad ang ating buhay. Magsikap, magsipag, at manalig at magtiwala lamang sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Ikaw ba ay isang magmumutya? O hindi kaya naman ay nawiwili na sa pangungulekta ng mga perlas at bato na tinatawag ngang mutya? Mga bato na namuo buhat sa halaman, sa mga hayop o buhat sa kalawakan. At pinaniniwalaang ito nga ay nagtataglay ng natural na kapangyarihan at bisa mula sa pinagmulan nito na iyo ngang tataglayin kung magtatangan ka nito. Nakakita ka na ba ng hayop na alupihan? Atin muna itong kilalanin. Ang alupihan o aluhipan o centipedes sa Ingles ay isang uri ng hayop na nagtataglay ng maraming mga paa.
Centipedes na ang ibig sabihin ay isang daang paa. Subalit hindi lamang isang daan ang paa ng hayop na ito, sapagkat maaari itong magtaglay ng thirty hanggang three hundred fifty-four na mga paa. Ang bawat segment nga nito o hati ng katawan ay nagtataglay ng dalawang paa. At napapabilang ang hayop na ito sa mga hayop na carnivorous. Sila rin ay nagtataglay ng nakalalasong kagat, kaya naman kinatatakutan rin ang hayop na ito. Madalas silang nagtataglay ng kulay na naglalaro sa shades ng pula o brown, depende sa kanilang tirahan. Sila ay madalas na namumuhay sa mga kuweba o sa mga kasukalan sa kakahuyan o sa mga siwang ng inyong tahanan. Ayon sa pag-aaral, mayroong mahigit sa eight thousand klase o species ng mga alupihan. Batid nyo ba na lubhang kakaiba pala ang pamamaraan ng pagpaparami ng mga alupihan? Dahil ang lalaking alupihan ay nag-iiwan na lamang ng similya nito sa mga dahon o mga yungib at hinahayaang mahanap o masumpungan na lamang ito ng babaeng alupihan. Sa madaling salita ay maaari silang maging ama nang hindi nila nalalaman. At sa tagpong ito ay nabubuo ang mutya, ang mutya ng alupihan. Sapagkat sa panahon ng pangangalaga nito sa kanyang mga itlog o supling, madalas ay nakakabuo rin ng mga solidong mineral o bato na kanila ring naaalagaan. At inaakalang isa rin itong itlog ng alupihan. Ang mutyang ito ay purong mineral na inaalagaan ng inahing alupihan sa mahabang panahon at madalas nga ay naiiwan sa pinaninirahan nito. Kaya madalas ang mutya ng alupihan ay makukuha o matatagpuan sa mga loob ng kuweba, sa mga sukib ng bato o kaya naman ay sa mga hukay sa lupa. Ngunit ano-ano nga ba ang tinataglay nitong galing at bisa? Ang mutya ng alupihan ay isang bertud na napakainam na pangproteksyon, lalo na nga sa mga tigalpo at masamang espiritu o mga lalang ng tao. Napakabisa rin itong panghalina upang magustuhan ka ng karamihan na mainam mong gamitin sa paghahanap ng trabaho o kaya ay sa politika. Ang mutyaring ito ay simbolo ng kayamanan, kung kaya naman mainam itong panghatak ng swerte sa buhay man o pagninegosyo. Subalit sa oras na ito ay mapasakamay mo, mainam na ito ay itago at huwag pasikatan sa araw. Kung kaya naman, mainam itong ibalot sa bulak at ilagay sa isang pulang tela o pouch, o kaya ay isilid sa isang mumunting solidong lagayan na hindi silag.
Upang hindi mabawasan ang taglay nitong bisa. Parati mo itong dalhin upang maging lucky charm at pangproteksyon. Nais mo ba ng ganitong mutya? Ang mutya ng alupihan. O kaya naman ay meron ka na nitong tinataglay. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na huwag lamang nating iasa sa mga ito ang swerte at kaligtasan, at palagi pa rin tayong humingi ng gabay sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo.